Hi guys! Ayan, ito na naman ang ating lalafangin. Ayan guys, meron tayong pomelo at saka yung peach. So, nakita ko doon sobrang daming pomelo ngayon dahil malapit ng Chinese New Year. No, parang medyo mura siya ngayon at saka ang daming tinda. At kahit saan meron ka makikita nito. So, meron din ako nabiling peach pala guys. Mahilig ako sa peach. Pero, meron mga ibang, may mga variety yung mga ano, iba-iba silang variety. So, tikman natin ito kasi yung binibili ko medyo yung parang orange siya. So, tingnan natin. At saka ito hindi masyadong hinog. So, try natin itong medyo manibalang. Ayan. Nabiak yung kanyang ano, yung kanyang buto. So, ayan pala guys. Ito yung aking lunch, no? Actually, kinakain ko talaga to yung balat niya. Ang last kong kain kanina, yung fried rice nung umaga. Kailangan pa tong hintayin kunti kasi medyo manibalang pa lang siya. Pero pwede na rin. Balatan natin ito habang kumakain tayo ng peach. Ito pala guys, $7 ang isang piraso nito. Merong $10. Pero ewan ko anong pagkakaiba nun. Umuuga yung <laughs> ating. Anong pagkakaiba nun? Kasi siguro ibang ano, variety. Hindi ko lang tinanong kung anong pagkakaiba nung medyo mahal. At saka kasi pareho lang, mukhang magkapareho lang yung hitsura nila, pero at saka yung laki nila pareho lang. Baka ibang variety. Sakit pa ng aking kamay. Ayan. Sanay na sanay na magbalat ng pomelo. Mahilig talaga ako sa mga citrus, guys. Orange, pomelo. Kain muna tayo. Sana matamis siya, no?
Merong ibang pomelo na makakapal ang balat. Parang maliit ang laman. Pero ito, medyo ano, medyo manipis lang ang balat niya. Malaki ang laman. Aray. Masakit talaga ang kamay ko, guys. Dahil meron akong trigger finger. Ay, napapansin nyo, oh. Meron akong braces dyan dahil hindi ko parang naglagatok ganyan. So, ito ang remedy niya para hindi sumakit, di ba? Ayan, oh. Pag nagtatrabaho tayo, naghugas ng kung ano-ano, maglaba. Siyempre, naano yung mga joint natin. Iba na talaga, guys, pagka may edad ka na. <laughs> Malapit na tayong mag-golden egg. <laughs> This year, mag-golden egg na tayo. Golden egg. Pag sa lalaki naman, golden ball. Golden egg ba? Oo, golden ball. <laughs> Naku, ito mahirap. Ay, siya. Masugat pa tayo nito. Ito ang pinaka na, ay. Sana ano siya, guys, yung ang tawag dito, watery. Yan. Pero feeling ko parang ano siya. Watery din. Agoy, ito talaga ang mahirap tanggalin. Oh. Oh, aragoy. Masakit. Ayan na. <laughs> So, tikman natin, guys. Tikman natin. Ito na siya. Oh. Lumabas na siya. Ayan, oh. Sobrang juicy siya, oh. Matamis. Perfect. Worth it naman ang kanyang ano, ang presyo niya. Worth it sa lasa. Ito na, guys, ang aking ano, lunch. Minsan sa tanghali, isang pirasong cucumber lang yan ang kinakain ko.
Sarap siya, guys, in fairness. Minsan, matsimpuhan mo yung parang matamis na parang para lang wala. Yung parang matamis lang siya na walang kaasim-asim. Gusto ko yung parang manamis-namis na maasim-asim. Ang sarap. Ito na guys, alas 2, alas 2:35, alas 2:40 na pala. Ito ang lunch ko. Sarap. Fiber at vitamin C. Sa pagkain ng prutas minsan, talagang nag-iingat din ako kasi hindi lahat ng prutas is suitable sa mga matataas ang sugar katulad ko. So, hindi lahat ng prutas eh pwede mong kainin ng marami. Pwede naman, pero moderate lang talaga. Huwag masyadong marami. <laughs> Grabe, ang sarap guys. Sarap. Madali ka talagang mabusog kasi puro tubig. Isa pa. One time guys, kumain ako. Nagmumukbang ako dati. Nagmukbang ako ng ano. Hindi ko alam that time mataas na pala yung sugar ko. Nagmukbang ako ng ano, ng grapes. Sus, 1 kilo ng grapes. Yung black pa naman yun. Grabe. After nun, naramdaman ko na talaga. Nandiyan na talaga siya. <laughs> Doon nag-start. Kasi sa YouTube channel namin dati, yung panahon ng pandemic, ala, uso-uso yung mga mukbang-mukbang na yan. Nagmukbang din ako guys ng kanin. So, hindi ko talaga na-realize na mataas na pala yung sugar ko that time. May mga symptoms na siya, may mga, alam mo yun, may mga red flag na siya, pero hindi ko pinansin. Vlog pa rin ako ng vlog. Yun. Talagang napaano. So, nasa huli nga naman talaga ang pagsisisi, di ba? Kaya ngayon, Maingat na rin ako. So, yun lang guys. Nakadalawa na ako. Yun lang guys. Thank you for watching. Eat healthy, stay healthy. Bye!